Mao ni kapihan diri sa Malalag. Ay daghang mga tinda diri. Kapihan sa Malalag sa umaga. Daplin sa dagat. Yan na ay mga gulayan. O, nandito si Madam. Madam! Hi! <laughs> Daghan dito mga kuan oh, tinda-tinda. Mga gulayan, mga isdaan. Mamaya nasa YouTube ka na. Mao ni dire. Nanganhi mi diri at namalit mig mga gulay. Wow, dam, masarap yan, dam, ah.
Gulay.
Tagpila po na siya, dam?
Tag 50 ang kilo.
Ah, 50.
Sari nga gulay.
Sari-sari. Mao ni siya ang mga tinda nila. Ginagayat. Mahal-mahal pala. Asa dito imong driver, madam? Nainom?
Kaya tagay sa konde pa isang kape.
Oh, painumin naman ng kape si Bossing kay para magaling mag-drive. Mo na mga fish cage dira.
Oh.
Unsa man?
Ang tubig ba niyo?
Ang tubig nila, oh, very simple life.
Asa imo diri, day?
Kana ako ana.
Muhay?
Oo. Very simple life lang diri eh. Oh, nag-inom lang mi sa tabi-tabi. Oh. Oo niya mo. Hello ba? Hello. Welcome to Malalag Fish Port.
Mabuntag lang ang pandin pag alas 8 wala na.
Mabuntag lang daw dito pag ano na wala na. Mingaw na kay namalit naman ni sila isda diri ah.